Nanay ni Zeinab Harake hindi imbitado sa kasal nila ni Ray Parks. Narito at alamin natin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon ng netizens ang nanay ng content creator na si Zeinab Harake sa kanilang kasal ng basketballistang si Ray Parks. Sa inilabas nga na wedding video ni Zeinab sa kanyang YouTube channel, ay hindi namataan ng netizens ang nanay nito. Sina Zeinab at Ray ay nagpakasal noong Hunyo 1 sa isang outdoor venue sa Tagaytay. Isa itong star-studded event na sinalihan din ng mga kilalang personalidad sa business circle. Naroon din ang mga kaibigan ni Zeinab sa vlogging community, bukod sa mga showbiz personalities. Ang isang asa ng masayang pangyayari ay nahalaan ng mga negatibong komento dahil hindi namataan dito ang nanay ni Zeinab. Sa post niya ng nanay ni Zeinab na si Marife Ocampo ay makikita ang larawan nito na tila nakatambay sa isang convenience store, kung saan ay araw mismo ng kasal ng kanyang anak na si Zeinab. Hindi pa nga dito natapos ang tila ba patunay na hindi siya imbitado sa kasal ng kanyang anak, dahil matapos ang ilang araw ay sunod-sunod na nagbahagi ng cryptic post ang nanay ni Zeinab. Ang unang post niya ng nanay ni Zeinab ay patungkol sa pakikitungo sa pagiging emosyonal na nasaktan at ito ay sinundan ng isang quote na nagpapakita ng halaga ng pagbibigay ng paggalang. Sinundan ito ng isang post tungkol sa mga nakakalason na tao na kumukumbinsi sa ibang tao na hindi sila ang problema. Dahil naman sa mga psot na ito ay mas lalong nagduda ang netizens na hindi inimbita ni Zeinab Harake ang kanyang nanay sa kanilang kasal ni Ray Parks. Gayunpaman hindi pa nagbibigay ng kahit na anumang komento si Zeinab hinggil dito, maraming fans naman ni Zeinab ang naniniwalang inimbita nito ang kanyang nanay. Samantala narito at basahin natin ang ilang opinyon ng netizens. Bakit kaya mga boomer parents uninvited na sa mga kasal, rolling on the floor laughing emoji, pero may matinding rason yan for sure. Happy for the couple though. Deserve ni Zeinab all the love. Zeinab's mom is known for being a sugarol sa lugar nila. Baka napagod na si Zeinab kakasuporta sa kanya. But who knows, baka may nangyari sa kanila na mas malala pa dyan. Also, ever since naman mapapansin sa vlogs na mas close sila sa papa nila and afam yung dad talaga yung nagtaguyod sa kanilang magkakapatid. Congratulations Zebby girl, deserve na deserve mo lahat ng love na natatanggap mo ngayon. Hinanap ko sa kasal niya yung nanay niya then yung mga tropa niya na kasama niya since day one sila, Princess Dea, Bambi yung mga tumulong sa kanya since day one ba nakakasad, sinusuport ko siya since day one, dapat kasama sila sa happy ending.